Ayon mga kababayan, at uh, siguro napapa- kayo rin ay nakakapansin itong mga kabi-kabilang uh, press con, uh, press conference ng mga uh, senador at itong mga kongresista. Ganon din yung kabi-kabilang resolution na binabasa nila dyan sa kanilang uh, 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 opisina. Ayan, at uh, bago po yan, ay uh, gusto ko po sanang uh, ipaabot ang aking mapagpalang pagbati dito sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at huwag nawa kayong pabubudol dito sa mga animal at mga kawatang mga politikong ito. Ayan po. So mapunta na po tayo dito sa ating topic na kung saan ay sabi ko nga po kabi-kabila yung press con, kabi-kabila yung pagbasa nila ng kanilang mga resolution, kanya-kanya na na. At uh, tingnan nyo, ito nga po yung sinasabi ko, wala namang kakwenta-kwenta yung mga animal na yan. At uh, gumagastos lang sila, milyon-milyon ang ginagastos nila dyan para, para hiring-hiring na yan. Wala naman sila na ipapakulong, ay kung sana itinulong na lang dito sa ating mga mahihirap na kababayan yung mga ginagastos dyan, ay di sana napapakinabangan pa nitong ating mga mamamayan. Anyway, at uh, okay lang sana kung uh, kahit pa oras-oras magpa-press con sila kung uh, itong mga itsura nitong mga ito ay kaya-ayang tingnan. Ganun pa rin. Mayroon dyan sa Kongreso mukhang daga. Yung pare ang mga mukha nila. Mukhang ulupong. Ah, ganun pa rin. So walang walang nababago. Nakakahiya kayo. Gayon din dito sa kuwan na ito, sa Senado. Wala rin pagbabago yung mga mukha nila diyan, lalo na itong si uh, Hontivirus na ito. Virus pa rin tingnan. O, di ba? So, nakakakwan lang. Nakakabuisit lang tingnan yung mga pagmumukha nito <laughs> mga ito dahil yun at yun. Parang mukhang karang-karangan, parang mukhang kuhol, mukhang suso. Ay ano ba yan? Grabe. Mayroon pa dyan, ang laki-laki ng ilong, kagaya ni Mike Abe, na wala nang tig- katigil-tigil sa pagbabanat kay uh, President Duterte. Eh, lalong lumalaki ang ilong. O, di ba? O, ito naman si Butod, wala nang ginawa kundi ang uh, pag-initan si Duterte, kaya lalong lumalaki ang butod dito. Ay, ano ba itong mga, ano ba itong nangyayari ito sa ating bayan?
Ay ala, ay para ng kwan eh. Para ta talagang mga kanggaro itong mga animal na are. Ay kasarap pagsa, pagsasampigahin itong mga ito eh. Oh, ay diga. Ay ang mga mukha nito, eh, sinasabi ko na nga sa inyo na kayo mag-subscribe dito sa channel ko. Kapag ka nag-subscribe kayo, gaganda, gugwapo kayo. Hindi lang yan. Para maging malinis na rin, ah, malinis na rin yung mga konsensya ninyo. Kasi napakaiitim ng mga budhi ninyo. Yan ang uh, totoo dyan. Subukan nyo sa mag-subscribe dito sa channel ko pag hindi pumuti yung mga budhi ninyo. Maging yung mga kilikili at mga singit ninyo, puputi yan. Uh, kayo talagang pan eh. Sa totoo lang, ay uh, abay, ako'y nagsasawa ng magsa magsalita sa inyo mga animal kayo eh. <laughs> Ay, kayo talaga naman kamura-mura na kayo. Wala na kayong uh, <clears throat> ginawang matino sa bayan natin, kundi ang pahirapan ng bayan natin. Pahirapan na, eh, ginagahasa nyo ng todo-todo itong uh, kaba ng mga bayan. O ay ano pa nga mangyayari doon sa ating mga mahihirap na kababayan? Ay di kayo gutom. Ala, ay kayo naman pala. Wala na kayong kakatigil-tigil sa presscon. Sasabihin ng Kongreso, binabastos daw nitong uh, uh, Senado sila. Ang sinasabi naman ng Senado, binabastos din daw sila ng Kongreso. Ay, abay, abay hindi nyo alam na yung mga pagbabastusan eh, talaga naman mga bastos kayo lahat dyan eh. Meron ba mapipili? Ay wala eh. Ay di kayo lahat kayo di mga, mga bastos. Hindi lang kayo mga bastos eh, mga kawatan pa kayo. Ayan ang totoo. Aba, kayo naman pala. Sos Mariosep, para matigil yung uh, kakatihan ng mga ako ninyo, kakatihan ng mga palad ninyo sa pagnanakaw, abay mag-subscribe kayo dito sa channel ko at tiyak mawawala sa utak ninyo ang pagiging kawatan. Oh, ay talagang uh, kung uh, hindi kayo magsusubscribe sa akin, ay di, di kayo tuloy lang yung mga pagkakati ng mga palad ninyo. Gusto lagi ninyo magnakaw ng magnakaw. Aba, ay anong mangyayari sa bayan natin? Ay di lugmok na lugmok na. Ay magiging uh, mangyayari nito ay kwan eh, uh, para na tayong Somalia. Ah, uh, di ka? Ay kayo naman pala. Uh, ari na ang, uh, ari na ang nakakapangilabot na balita. At uh, nagdrama aring uh, kwan, aring uh, kong, kongre, kong, uh, mga congressman sa itong kongreso nagdrama na ang sinasabi raw ay may banta raw ng bomba, bomb threat. Aba naman, kagaling nyo naman magdrama eh. Ay di kaya parang nakukan ko na yan eh. Parang uh, meron ng pattern yan. Aba, nakakatawa naman kayo eh. Iba-ibahin nyo yung style nang hindi kayo nahahalata ng tao. Abay, maliwanag pa sa sikat ng araw na meron kayong plano eh. Abay, sasabihin ko rito kung anong gusto nyong plano. Aba naman. Ay ako sabi ko nga sa inyo, Ah, doon ba naman sa edad kong one hundred seventy-five years old ko na ngayon, tapos hindi ka pa malalaman yung inyong mga planong yan, aba, eh, napakabobo ka naman. Pagka ganon, o, diga, o, are, at uh, itong pagpapalabas uh, ng mga kwan, are, uh, itong mga balitang uh, ang sinasabi ay kwan, uh, may bomb threat daw. Uh, mamaya-maya ating tatalakayin yan. At uh, balikan natin yan mga kababayan at uh, dito muna ang tatalakayin natin itong laglagan. Aba, ay itong si Kwan eh, itong si Montolpo, inyo gang itong uh, inyo gang nabalitaan are. Ay ito'y dating Duterte eh, himod, uh, himod kabayo yan eh, si uh, Kwan, si Montolpo na yan kay Duterte dati. Adigay inassign pa nga yan na uh, special envoy to China, yan si Montolpo. Abay, eh, hindi ko alam kung anong nangyari eh. O, diga. Ah, tapos ngayon, ay kakalabanin na niya. O, at uh, siya pa mismo ang nagsasabi na kung ano-ano kay Duterte, na ang ini-issue lang ay Pintanel. Aba naman, ay kung uh, issue ba yun, ay yan ay prescription ng doktor yan doon sa kanyang nararamdamang sakit. Nung siya'y nabalian yata doon sa kanyang pagmumotor. O ngayon i-issue mo na itong Montolpo na ito eh. Ay ito yung mga taong ito, mga balingbing. Aba, ay kung saan yung uh, kung saan yung may mga kulay ube, ay naroon na yan eh. Ay matapalan lang mga mukha nito mga animal na recon eh. Hindi baling ilalaglag na nila. O, ayan. Adiga. O, sabi ko na nga sa inyo na itong mga Tulfong ito ay hindi mo maintindihan ito kung anong ma, anong kulay ng uh, balahibo nito. Ay gaya na rin ni Erwin Tulfo eh. Di ganoon yan, kampi rin kay Duterte yan. O ay ngayon, ay abay, sipsip buto kay kwan eh, kay uh, speaker eh. O diga, sasabihin niya wala daw uh, wala daw kinalaman si speaker doon sa pagpapapirma ng P I. Aba, ikaw naman Erwin, Erwin Tulfo talaga, ikaw, ikaw ang certified na P I eh. Ay P I ka talaga. O, mabalik tayo dito kay Montolpo. Aba, aba, itong kaungasan na aring matandang are. O, diga, ang katapat lang niya si Claudine Barretto. O, digay, uh, digay nagpambuno sila ni Claudine Barretto. Ay, abay, sabog-sabog ang mukha eh ni eh, Montolpo. Aba, ay nung kinaliwat ka na ni, ni uh, Claudine Barretto, eh, palas may tadyak pa. Aba, ay nung nagkahiwalay sila, eh, bukol-bukol ang mukha eh. O, isang buwan nagpagamot sa, uh, eh, isang buwan na confine sa ospital yan para matanggal yung mga black eye niyan. Ay, si Claudine Barretto lang pala ang makakapagpa-black eye niyan. O, diga? Ay, arim arim Tulfo na ito ko na eh. Ah, nagtatapang-tapangan.
Abay, pagka aktual na suntukan, eh, ito naman kay, kay Claudine Barretto lang eh, lugmok eh. O, di ga, nakita nyo naman yan doon sa mga sa airport. Aba naman, o, ito yung mga balingbing na tao. Ito yung mga hindi na papagkatiwalaan. O, di ga? O, ngayon, ah, aring si Kwan, o, aring si, ah, ah, sino are? O, ito naman si Gloria. O, di kay alam nyo na itong si Gloria ay tinanggal ni Kwan yan, tinanggal ni, uh, ni Romualdez yan. O, di kay nagalit nga. At uh, isa na dyan ay uh, nagalit niya si Sara Duterte. Ay di kay nag-resign si Sara Duterte doon sa kanilang partido. Nalakas si M D, lakas, lakas tae. O, adiga. O, tapos ngayon ay uh, pumirma doon sa sa suporta dito kay uh, uh, Tambaluser. Oh, at tingnan nyo nga yan, ay talagang walang kwan eh. Hindi mo maintindihan kung sino yung kaaway at sino yung kaibigan. Ala naman, ay dapat aring mga are, ay dapat eh, sinasalaksakan ng mga sili ang mga bunganga nito mga ito, nang magtanda. Oh, hindi kaya kasama ng imahe ng ating mga politiko, politika rito sa Pilipinas. Oh, ay hindi lang kwan yan, hindi lang yung uh, mga kwan na yan eh. Hindi lang uh, kaliwat kanan ang pag-i-smuggling ng mga are. Aba, mayroon pang uh, unahan, likuran, tagiliran. <laughs> Di ga? Oh, asa na ba tayo babalikan? Ano ba bang babalikan natin? Ay, babalikan natin aring kwan. Ah, bomb threat, bomb threat ng kwan, ng uh, pinalabas ng mga Senado. Oh, tingnan mo aring si kwan, si uh, D I L G Secretary Abalos at saka itong si si Anaconda. Ay di kayo nagpa-press con na sinasabi ay yung bomb threat na yan dyan sa, sa Kongreso eh. Ala, ito'y atin natin laang. Ito'y ating sasabihin ko sa inyo. Ay ako naman si one hundred seventy-five years old na, na siguro naman kayo maniniwala sa akin. At isa pa doon, ay baka iba sa inyo, lalo na yung medyo matatanda, ay baka alam ito. Siguradong alam are. Itanong nyo sa inyong mga lola, itanong nyo sa inyong mga lolo kung itong sinasabi kong are ay hindi totoo. O, ito na. O, kaya naman, kung inyong matatandaan, noong panahon ni Enrile, panahon ni Marcos, yan, panahon niya ng martial law, yan ay uh, gumawa sila ng drama. Kaya sabi ko sa inyo, may naaamoy ako ah, na kwan dito, hindi kaaya-aya. Noong panahon na Enrile, na siya ang uh, chief of staff, Marami silang mga kadramahan na ginawa. Okay? Makinig mabuti. At pagkatapos kong uh, mai-discuss ito sa inyo, tanongin nyo yung mga matatanda na nandyan sa kapaligiran ninyo. Kasi sila ang higit na nakakaalam. Hindi lamang ako, ay ako pa, ay, ay alam ko lahat yan. Kasi sinasabi ko nga na ako'y matanda na eh. Oh, are, are ang drama ni Enrile. Eh di guys, sinabi niya nagkakagulo na. Naggulong-gulo na sa Mindanao at sa papunta na rito sa Metro Manila ang kaguluhan. Oh, yan ang isang buwan na drama yan. Araw-araw yan. Kaya nasa kanya, nasa balita, na, uh, na, gulo na, gulo na, gulo na. Oh, di ka, inyo pong pick upin mabuti itong sinasabi ko. Ito'y atin-atin lang. Oh, nung matapos ang drama-drama, ang final na ginawa nila ay inambos daw itong si Enrile. Oh, ayan. Oh, inambos daw si Enrile. Oh, di ka? Oh, yan. At tanungin niyo na yung mga kapitbahay niyo, mga matatanda. Mga tatay ninyo, kung kaya matatanda na yung mga tatay ninyo, lolo ninyo. Aba, ay pinalabas ni Enrile, inambos siya. Oh, ayun naman palang ambos na yon ay drama na, drama na naman. So, ibig sabihin, yung isang buwan na kada drama nila na gulo na raw, gulo na raw, gulo na raw, plus yung final na inambos daw kuno, aring si Enrile. Aba, ay ang uh, ang uh, sino ba yung uh, ano bang position dati ni Fabian Ver? Basta ang alam ko, chief of staff itong si Enrile dati. Oh, ay pinalabas ka ng inambos eh. Ay din, kunwari naggalit-galitan sila eh. Oh, ay galit na galit kunwari. At ang uh, sinasabi, uh, galit na galit sila dito kay Ninoy Aquino. Oh, kagaya ngayon, ang mga sinasabi nila, galit na galit sila kay Duterte. Oh, tapos ngayon pinalabas nila may bomba raw, may bomb threats. O, oh, ganun din yung ginawa nila dati. Kaya sinasabi ko kanina sa inyo ay may naaamoy ako rin eh. Oh, pagkatapos nung uh, uh, inambos-ambos daw kuno, itong si Enrile, tapos ang ginawa ni Enrile nung uh, nasa sasakyan siya, pinabaril niya sa isang uh, isang uh, tauhan, isang sundalo yung uh, sasakyan niya. Tapos ang ginawa ikon eh, ang ginawa ay pinagsusuntok yung mukha. Ah, hanggang sa nag-black eye, aba ay sabi niya untog daw siya doon sa, sa, sa kanyang kotse at <laughs> katatago daw at diratrat daw yung kanyang sasakyan, inambos nga daw. Allah, ay di itong si Ferdinand Marcos Senior ay galit na galit, kaya antimano, I declare. Sabi ganyan. Ah, ay sinasabi niya, pumunta doon sa harapan ng mga mga media, From now on, I declare martial law. <laughs> Oh, ayun, no, nag-declare na ng martial law, aba, yung mga yan ay kwan eh, ultimong bagong panganak, ultimong yung mga pinagbubuntis pa lang ng mga tao dati, ng panahon ng martial law, abay takot na takot. Yung mga bagong panganak, nakalalabas lang sa matres, oh, ay takot na takot kay Marcos eh. Dahil habang kayo kumakain sa inyong bahay, abay nasa silong na yung mga sundalo at nakikinig ng kung anong sasabihin ng mga tao. Aba, pag kami narinig na uh, against or laban dito kay Marcos, aba, lahat ay pinupugutan ng leeg. Aba naman! Oh, ay sinasabi ko nga sa inyo rito, ay siguro naman ako hindi magsisinungaling sa inyo eh, dahil ako'y one hundred seventy-five years old na, ay nasaan naman yung aking uh, uh, mukha na para gagawa pa ng kasinungalingan. Ah, ala? Sige nga. Abay, itong pagkatanda ko ito, gagamitin ko ang aking pagkatanda at hindi ko gagawin na parang uh, uh, magmamarites lang. Bagay hindi uso yan nung araw marites eh. Pero, yan uh, pero iba ang marites nung araw. Abay, pinapatay ka. Oh, oo, oras na basta ang tandaan lagi. Hanggang ngayon, tandang-tanda pa ng mga tao. Yung mga yung mga nakaabot na martial law, aba, ay ang kasabihan noon ay kwan eh, utos ni Marcos, dapat sundin. Ala, ay ngayon naman, ano ba ngayon ang uh, nangyayari? Ay di utos ni Lisa, dapat sundin. Basta utos ni Butod, ay bay sundin. O, diga, ito pa ang isa. Aba, ito tuluyan na raw ni kwan eh. Ah, ni Butod na hulihin na itong si President Duterte. Ala naman, o, dahil lang dyan sa kwan na yan, sa pagsasabi lang ni uh, President Duterte na bangag aring presidente, aba, ay ikaw, ikaw naman mga presidente, ika, di ba ikaganda naman sagutin yan? Pwede naman sagutin ng oo, hindi. O, di ga? Ay, kasi sabihin mo lang, aba, mga kababayan, huwag niyong paniwalaan si former President Duterte dahil siya ay nagsisinungaling lang. O, di ga? O, at yung sinasabi niyang ako'y bangag, hindi ako bangag, adik lang. O, di ga? Ikaw kayo naman pala. O, aring si Kwan. Babalikin, babalikin natin aring uh, pagsisi, pagsisipsip at pag, uh, paghihigop nitong si uh, Mike Abe. Aba, ay, ay, atin-atin lang ito mga kaibigan. Abay, panay-panay ang sira kay President Duterte eh. At talaga namang puring-puri niya yung, uh, yung uh, bagong Pilipinas. Abay, para sa akin na may bagoong Pilipinas are. Hindi naman bagong Pilipinas. Oh, diga. At ang sinasabi pa ni Mike Abe, aba ay ma, ma uh, nakaangat na raw itong ating mga mahihirap na kababayan sa kahirapan. Aba naman, ay di kay, di kay kaganda pag inyong pinaniwalaan itong ungas na re, aba, ay mahihilo kayo, ay dahil nga, di ba nga, marami tayong uh, tinutulungan mga tao at nakikita natin yung kahirapan ng mga kababayan natin. At pagkatapos isasabihin nitong nakakaangat na raw yung mga mahihirap nating kababayan, oh, ay, aba naman, ito si Mike Abe, aba, ay palagay ko naman bago ka sumu oh, sumuong dyan sa mga ganyang isyo, abay, sinasabi ko na nga dito, na ayusin mo muna yung ilong mo kasi nakakalat, ah, di ka, parang ang troso, at para panchicharon bulaklak. Oh, oh sige, kayo na dyan sa mga kongreso at saka mga senadong ito, ay uh, huwag nyo namang ubusin yung pera ng bayan sa kahihiring, copy presscon, at dito sa mga resolution yan. Uh, hindi ba kayo natutuwa kung kaya inyong tulungan aring mga mahihirap nating kababayan, nabigyan niyo sila ng masaing at para naman hindi naman kakalam-kalamang kanilang mga tiyan? Oh, di ka? Ay kayo naman pala, ay para naman kayo mga others eh. Ay uh, ang laki-laki pa man naman din ng respeto sa inyo itong mga mahihirap ng kababayan. Oh, ay pero sa kabila nun, hindi naman talaga kayo karespeto at kabastos-bastos kayo, di ka? Ay kayo-kayo nga dyan sa Kongreso at saka sa Senado, nagkakabastusan. Ay ano pa nga kayo kaming mga ordinaryong mamamayan na hindi namin kayo babastusin. Ay kay, kayo na may kabastos-bastos talaga. O, di ka? Oh. Kaya, ay, medyo pa naman kayo. Medyo ibahin nyo naman yung mga ah, style niyo. Ah, di ba? Aba naman, sabi nitong isa, binastos sila ng uh, Kongreso. Sabi naman ng Kongreso, binastos sila ng Senado. Aba, nagkakabastusan na pala kayo. Abay, matagal na naming alam na mga bastos kayong lahat. Hindi lang kayo mga bastos, eh, mga kawatan pa. Aba naman, akala ba ninyo, hindi namin alam? Abay, marami tayong marites. Uh, marami nagsusumbong sa atin. Oh, ito gang uh, si Raffy Tulfo, ano gang nangyari na doon sa investigasyon mo sa Luto? Aba, ay uh, mukhang nawala na eh. Hindi naman kayo totoo yung sabi-sabi. Ayon dito sa mga marites-marites na ito, abay one billion yata yung uh, sinalampak sa iyo ni Kwanay, ni Butod. Ala naman. O, dito naman kay Coco, ay di ba four hundred billion daw? Ay mukhang totoo na nga yata. Abay, hindi naman ako nag-aakusa din eh. Kung sa akin lang, ay nagtatanong lang ako kung ano na nangyari sa uh, uh, investigasyon niyo dito sa P C S O.
Oh, abay, imbestigahan nyo na rin ito si Robles. Abay, ito ikon eh. Ito isang hampas sa lupa. At patay gutom pa rin taong are. Eh, bakit naman na ang dami-daming bahay na pa tayo, nabili? Ah, wala pang tigil sa kapupunta ng Amerika para magdeposito ng uh, pera. Oh, ay, aba naman. Grabe naman kayo. Oh, mga buwa ka ng ina ninyo. Ay pag ako'y nagalit sa inyo, ay pagpipilipitin ko yung mga ulo ninyo, mga liig ninyo, hanggang sa aking huhugutin na lang at uh, bubunutin ko na lang sa inyong katawan yung uh, mga liig ninyo nang hindi na kayo makapangbudol sa tao. O, di ka? So, dito po sa aking mga subscribers, muli po ang aking pasasalamat doon sa mga bago nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po at sa patuloy ninyong uh, pagtangkilik uh, doon sa mga uploaded video ko. Ganon din po doon sa mga ina-upload ko nga video na video ni Maharlika dahil alam ko po na makatotohanan yung kanyang mga sinasabi, kaya nire-upload ko po rito sa channel ko upang sa ganon yung mga hindi nakapanood sa channel niya ay mapapanood po ninyo dito yung mga lahat ng mga ibinubulgar ni Maharlika. So hanggang dito na lamang po at uh, sana sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-subscribe sa channel ko, gumanda na kayong lahat, gumawa po na kayong lahat, at swertehin na kayong lahat. Amen! Amen! Mahal ko po kayong lahat.